Alam nyo guys kung ba't nahihirapan yung mga top global sa challenge natin? Sa lobby ko kasi guys, ang lalakas talaga kasi minsan ng mga kalaban. Tapos yung mga kakampi, ayoko na lang magsalita. Kita nyo naman yung mga binibigay na kakampi sa atin. Pero itong top global Kimi na to guys, na kahit mahirap ang mga kalaban dito, eh, kayang-kaya niya pre. So guys, pag nagawa po ni Cardo Dalisay ang 15 kills, 15 assists, ay magkakaroon siya ng 3,100 pesos.
Start tayo.
Galit ka ba?
Pucha pare, parang kalaban mo ako rito ah. Kampi mo ako pre.
Grabe win rate niya tol, oh. Siyempre, boss. Makikita mo yan, boss.
Dito magja-jungle yung S1 guys, kaya magmi-mid Kimi na lang daw siya.
Boss, wag naman ganyan, boss. Sky Piercer nga ako eh.
Huwag kayo iiyak.
Come on, ganyan ang pang-content niya eh. Grabe. Ba't ganyan naman? Ba't palo? Grabe. Umagang umaga.
So nakaramdam agad siya na palo guys ang kalaban.
Second time makakimi na, boss. Second content mo. Long, nahuli siya. Yeah, bala ka dyan.
Okay din tong link namin guys ha, may galawan pare.
Nice on.
Ay, hindi pa talaga umuwi yung 1-1 par. At ayun, nakuha niya yung unang kill guys.
Bawal lumapit.
Dito naman guys, napitikan ng first kill natin, yung turtle.
Nice one, boss. Ilang boss. Nice one. Naka na to, ten.
Okay, 2 kills na ang bida.
Advance! Grabe. Dapat yun.
Masyadong maaga yung 3 kills niya guys. Magti 3 minutes pa lang.
Kaso susupport pa ako kasi ganun. Sinassist. Wait. Oops, uli. Wala din si YSS, boss. Uy lang. Dalo sa boss. Ay, lumabas. Ang baba natin. Uy, napatay niya.
Ganda ng early namin guys oh.
Uy, uy. Wala, boss. Wala, boss. Nahuli na. Sige, boss, wag. Nawa mo, boss. Ay, yung boss. Uy, lang ko. Huli.
Pansin nyo yung ginawa ng Khufra guys, napakaganda nun. Hindi siya umuwi. Kasi alam niya bibigyan namin yung Valentina.
Sabi din ba? Ay, hindi. Ah, loot pala yan.
Eto, papakitaan tayo ng link par. Papakitaan tayo par.
Hindi na ito. Ay, no. Wala siya.
Dito guys, bivision lang sana ako. Kaso ang galing talaga ng Khufra pumesto pre. May hila din yung Valentina. Sakit na ng YSS oh.
Nahuli.
Kanyari mga boss, lamang na lamang tayo ng early. Ito, invade yung link guys.
Nandiyan siya pala. Hindi ko pa pala pwede yun. Yun lang, hindi niya nagpitas. Nakuha mo?
Oo. Ingat lang natin.
So yun guys, no, kita naman yung Khufra, pumesto dun sa bush. Pero yung Kimi, hindi yata niya nakita guys, kaya nabigyan siya dito. Kaya hinila ko na lang para hindi agad maka-ulti.
Ang hirap sila tol. Pinapakatama ng Khufra, boss. Pag ganun. Siyempre hindi. Babawi tayo eh.
Pumended yung Khufra guys, ang galing pumesto.
Kaya mali yan eh. Kasi tayo din eh.
Sayang yung early natin, bigla tayo nabaliktad ng ganon.
Try natin.
Grabe yung Ling paro. Sumasayaw sa ulti.
Hindi lang, boss.
Kaso ayun, nakalipad yung 1-1.
Yung dapat sa akin.
<laughs> Patay siya, pero patay na rin yan.
Yun lang. Ito ang boss ko. Ano, kita ko ito. No, hindi ka. First blood lang oh. Pwede ano?
Makunat boss, maling-mali na binigyan natin yan. At ayun, alam nila, naubos na yung skill ng Ruby.
Ano lang. Nag-flicker out.
Walang yan, pare, ang hirap guys.
Dash in? Hindi. Pressure yung ibang kanta. Kahit 10 gig up yan, kaya yan.
Dito guys, hilahin ko sana yung Valentina. Ang bilis ng kamay par. Ano, nahila niya agad ako dun? Ano to mga kalaban? Palo na naman. Walang ya. Yung Ling natin pare, parang puro exhibition lang, oh, walang damage.
Hindi.
Sakit na ng YSS guys. Wala na, nahuli pa yung Kimi.
Hindi lang ito.
Tapos yata ang ML mga bossing. Eto, nakakonceal tayo guys.
Oo, let's boss.
Pabawi ako sa'yo boss.
Ay, di ba ito?
Masyado na mabilis yung kamay mo eh.
Hindi, sa Mia to. Sa Mia talaga to. Ayun o. Mia. Uy. Boss, siya, dapat siya pala yung pinag-challenge mo. Oh. Ayaw niya ako bigyan ng assist eh.
Dito ko nalaman na may gameplay yung kalaban guys. Tignan mo, nagpa-bait dito yung YSS. Tapos hinintay niya lang pumasok yung Khufra.
Tingin lang talaga sa boss.
Tang inan, lupit. Gagong gagaling ng kalaban pre. Normal RG lang to ha.
Hindi.
Ba't ganito mga kalaban?
Hindi, kaya ito boss. Kilala ko si boss eh.
Wala na to guys. Endable na to. Di na kaya ng Kimi to guys.
Ay, wala ano. Lumabas lang sila kaso. Talaga. Isa't kayo dun.
Hirap din yung kampi namin. No? Tignan mo naman. 2-7, 3-5, 1-8.
Na talaga boss eh. Nahirapan talaga yung ano, duo. Hirap mag-perform nila eh. Bawi lang na susunod. Sobrang palungo boss eh. Wala boss. Bawi lang na susunod boss.
Okay.
Ina, nakakasama ng loob.